Naggala kami dito sa Kampi mga kalugar. Magandang buhay sa inyo mga kalugar. Naggagala kami dito sa Kampi na pagbaba namin kanina doon. Ah, pag-akyat pala sa galing metro, merong welga.
May welga.
Pero ngayon, nandito kami sa taas. Tingin-tingin kami dito ng mga pwedeng mabili kahit walang pera.
Window shopping lang.
Window shopping lang mga kalugar. Tingin-tingin lang kami ng mga dekorasyon nila dito. Ganda. Sarap lang maggala eh. Ano meron? Ano?
Kunan mo yun. Ano nakasulat mo?
Stora Enso Kills. Ano yun? Bakit dito sila sa ano? Dito sila nag-ano sa ano? May welga dito sa loob ng Kampi. Ayan. Ayan. Stora Enso Kill. Ano kaya yun? Stora Enso.
Ah. Ay, kunan mo yan, kunan mo yan.
Ah, Stora Enso is Finnish colonialism.
Kunan mo yan. Ito to.
No. The list is yeah, Stora Enso give back stolen lands. Sino kaya yung Stora?
Ang Stora is big.
Ah, lugar? Ah.
Enso is big. Ay, is a place.
Ah, Stora. Pwede na rin pala magwelga sa loob ng ano? Ng mall.
Malamig eh.
Hmm. Ah, ang ganda mga kalugar, may design na dito sa ano, oh. Kampi, oh.
Decor.
May dekorasyon na, oh.
Camping Rumors.
Oh, meron na silang sama ka doon. Doon ka sa kabila dumaan. Doon ka sa kabila.
Ang ganda ng decoration, oh. Ah, very nice. Ah, di ba?
Sarap mag-ikot-ikot dito mga kalugar, lalo na kung may pera ka. Ano mga kalugar, ingat kayo dyan. Bye-bye. God bless always. Merry Christmas advance. <laughs>